Hello guys! So in today's video, magluluto tayo ng arroz caldo. So we started the day by having breakfast. Tapos, prepare ko na tong mga ingredients sa arroz caldo ko. So ayan na nga, chicken, tsaka yung mga powder, tsaka ang recipe. Tapos, inihanda ko na din tong kalan. First would be, sinute ko tong garlic so that we will have a crispy garlic. So, ayan, naluto na siya. Medyo brownish. Slight brown to brown. So, ayan guys. Yan yung isa sa magpapasarap sa arroz caldo natin. And actually, it's my first time to cook arroz caldo. So, I'm very, very excited. Tapos, matagal ko na talaga tong plano. Next would be the chicken. So, yung mga bones. Tapos, leg part pala to or thigh part. Tapos, yan nga, sinute ko na. Tapos, yeah, just mix, mix. First would be black pepper, tapos itong paprika, tapos garlic powder kasi wala akong turmeric powder, tsaka onion powder. So, garlic powder na lang ginamit ko. And then, season with salt. Tapos, pinirito ko tong chickens into small pieces. Tapos, ayan nga, natapos na. And then, sinunod ko naman tong kaunting chicken skin kasi wala talaga sa plano na magluto ako today. But I saw a video na ililink ko sa comment section below na sobrang easy niya i-follow yung recipe. Kaya nagluto talaga ako. Tapos, eto na nga, sinute ko na yung onion. I don't have white or yellow onion, so I used the red one. Tapos, itong ginger. And then, sinali ko na itong 1 cup of rice. And then, 3 cups of water. So, sa susunod, parang gagawin ko na siyang 2 cups of rice kasi naubos na namin, tsaka ang sarap. And then, itong broth powder because wala ako nung broth na liquid. So, ang stock namin dito is yung powder. Kaya, ayan guys. Umuusok na siya. Oh my God, it's steaming. Tapos, in-add ko na din yung chicken. Ayan, then mix, mix. Sobrang bango na. Tsaka excited ako kasi sa ano pa lang, amoy pa lang. Oh my God, ulam na. Tapos, nilagyan ko muna ng konting water and then I add more kasi parang first time ko kasi ito. Gusto kong masabaw yung lugaw ko kasi gusto kong liquidy. Kasi papakain ko din ito kay Hana. So, yan, nag-add lang ako ng water. Just, it depends on your taste too. So, ayan nga.
Gigunita na gyud ako ingana kasi medyo I was having a hard time na. So, ayan, naluto ng arroz caldo natin. Oh my God! Ayan. Tinatransfer ko na for me and for Hannah. So, this would be our lunch. Ayan na nga ang green onion with a white onion. Tsaka pangpakulay at pangpasarap. And then chicken skin. And then, ayan na yung crispy garlic, guys. Oh my God. I cannot wait. Tapos, ito na yung hard-boiled egg. So, ready na tayong magmukbang. Full mukbang video is also on my page. Tsaka wala ako nung lemon na fruit. So, I have this lemon concentrate. So, ito ang ginamit ko. And oh my God, guys. Ang super, super sarap. Approved na talaga. Grabe. Tomorrow, I will be cooking again kasi nagustuhan namin dito sa bahay. So, I will be cooking again. First time ko to. Pero, oh my God, ang sarap-sarap. Tapos, may aftertaste siya. Itong luya kasi may aftertaste. Parang uminit yung katawan ko na hindi ko maintindihan na ang sarap sa feeling. Parang comfort food. So, yeah, tapos nag-add lang ako ng kaunting lemon pa to taste and with the other ingredients kasi nga, tsaka kagaya nitong crispy garlic, tapos lemon, ayan, healthy pa. So, it's really a comfort food, tapos healthy pa. So, this is your sign. Gumawa na din kayo. I don't know, kasi sa Visayas, we make plain lugaw lang talaga, lalo na pag may lagnat ako. But we don't have this arroz caldo. So, yeah, I'm trying out different recipes na gusto ko. And ito is gustong-gusto ko talaga. And this is one of my faves. See you soon. Bye!